Hello guys! Nandito na naman po si Malou Delos Santos at uh, mayroon po tayong itatopic about po doon sa kung hindi ka marunong lumingon sa iyong pinanggalingan, hindi ka makakarating sa paroroonan. <laughs> Alam niyo po dyan, ang thumbnail ko po yung uh, kung hindi ka lumingon sa iyong pinanggalingan, hindi ka makakarating sa iyong patutunguhan. Uh, about po yan dyan, ano, marami po tayong mga kapatid na dapat i-discuss sa ganun. Dahil sa social media po, marami tayong natutunan at mm, alam nyo na po, yung mga bagay po na tayo po ay nagsimula sa wala. Ano po mga kapatid, ito po ay ibabahagi ko lang sa inyo yung kung paano po tayo uh, umangat sa buhay o nagkaroon na kahit papaano po ay nagkaroon tayo ng mga kaibigan, nakila, nakakilala tayo kahit nandito lang po tayo sa social media. At uh, ako po ay nagpapasalamat sa mga taong nandyan lang sa na lagi pong nakasuporta sa akin. At uh, nalalaman ko naman po yun dahil sa video ko. Uh, nagpapahayag sila ng kanilang uh, suporta sa akin. Ano po? Uh, ngayon po nga mga kapatid ay marami tayong dapat po pala ay tingnan sa kapaligiran. Ano? Dahil nga sabi natin yung uh, tayo po ay nanggaling sa wala at nagkaroon tayo. Kailangan po talaga yan ay nakaapak ang mga paa natin ay sa lupa. Kasi hindi naman po tayo pwedeng magmalaki. Ano po? At uh, kung nararanasan ninyo po ang kahirapan sa buhay, uh, mauintindihan niyo po yung mga mahihirap. Kasi po, napakahirap po talaga ang isang mahirap. Mahirap ka na nga po ay inahama ka. Para bang uh, ikaw pa yung sasabihan ng mga alimbawa at patay gutom, ampas lupa, mga ganun pong term, uh, pulubi. Alam mo po, napakahirap po yung mga salita na sa kapwa natin na naririnig natin yan. Ano. Kaya nga po mga kapatid, kung tutuusin po na tayo po ay kahit papaano, hindi po tayo nakakaranas ng gutom, kung ano man po yung uh, nakaraan natin. Yan nga, yung buhay natin noon. Kaya nga sabi ko ay lumingon tayo sa nakaraan. Kaya wag po natin kakalimutan kung saan tayo nagsimula, kung ano po tayo. At kung ngayon nga po ay tayo po ay kahit papaano, ha, binigyan tayo ng biyaya ng Maykapal, yan po ay dapat pagpahalagaan. Kaya sabi ko nga, lumingon ka sa iyong pinanggalingan para marating mo ang paroroonan, di ba? Kaya po tayo, ako po sa totoo lang, hindi ko pa nararating kung saan po ang paroroonan ko. Di ba? Hanggat po nandito tayo sa lupa na nararanasan natin iba't ibang karanasan at nakikita po natin ang kahirapan ng kapwa natin, huwag po natin silang sasabihan ng patay gutom. Galit man tayo sa kanila, magpatawad. Pero sa totoo lang po, pag malapit pala sa'yo ang isang tao na parang iniisip mo na wala naman siyang, wala ka namang ginawa sa kanya, na bigla ka na lang na alam mo naman kung papaano mo siya uh, tinanggap bilang isang kaibigan, isang kapatid. Pero ay masakit po yun na bigla na lang na may maririnig ka sa kanya, ay talagang masakit po yun. Pero anywhere, any, uh, ano ba yun? Sasabihin ko na ganun pa man ang nangyari, mga kapatid, inuunawa ko. Linalawakan ko po ang pang-uunawa ko. No? Uh, pero pag tayo paulit-ulit po tayong nakakarinig na galing sa kanya mismo, at may mga iba tayo pong mga kaibigan na nakikita natin naman po, di ba? Dahil ang akala siguro, hindi tayo nanonood sa kanila, nandyan lang tayo, nakasuporta, na, na nakikinig, di ba? Uh, medyo ngayon po talaga na-realize ko na hindi basta-basta tayo yung sunggab ng sunggab. <laughs> Ah, ano? At lagi po natin tatandaan, bago po tayo yung gumawa ng hakbang, pag-isipan mo ng mabuti. Kung ito pong taong ito ay pagkakatiwalaan mo o tapat sa'yo na ituturing ka talagang abang buhay na kaibigan. Dahil napakasarap sa pakiramdam kung ikaw po ay may kaibigan na pang-abang buhay. Dahil anytime na mawalaan ka, makakalapit ka sa kanya. 'Di ba? Dahil kilala mo na siya eh. 'Di ba po? Kasi ako po, pag tinuring ko po yung kaibigan at uh, ano, ako po talaga ay hindi kita mag, magkakantampuhan. Normal po yan dahil tayo nga magkakapatid, nagkakatampuhan, di ba? Ay ano pa po yung ibang tao na tayo po ay magkakaibigan. Sa totoo lang po dito sa Italia, iilan lang po, bilang lang po sa daliri ko ang naging kaibigan ko, ano. At uh, very, very close ko po yan, na parang kapatid ko po talaga. Pinagsasabihan nila ako, pag may mapagkakamali po ako, sinasabihan, pero tinatanggap ko po, hindi ako nagdadamdam. Dahil kung hindi ka nila concern sa'yo, hindi ka po niyan pagsasabihan. Ano po? At yun nga, tungkol nga po dito sa kung hindi ka lumingon sa iyong pinanggalingan, hindi ka makakarating sa pano, pinaroroonan. May mga lamok po. <laughs> Ayan po. Ano? Ah, totoo po yan. Kaya ako po, isa rin po akong natulungan. Uh, kaya yung binabalik-balikan ko po yung alaala na yung kung paano ako tinulungan dahil hindi po ako makakarating sa ibang bansa kung wala din po yung kaibigan ko. Kaya nga, lumingon ka para marating mo kung anong mayroon ka sa ngayon. Ngayon po ako ay hindi ko sinasabi na mayroon na ako, no? At least po ako ay nakakatulong sa ating mga kababayan, sa aking magulang, sa aking mga kapatid, sa pamilya, about family, ano? Di ba tayo pam kapamilya natin, kung may anong nangyari, uh, mga problema, agad tayo na alam nila na ikaw naman ay kahit papaano ay mayroon, lalapit at, at lalapitan ka niyan. Ako, hindi po sila nagdadalawang salita sa akin. Nalaman ko lang na ganito, si ganito, ganyan. Agad po akong magpaano, alang-alang po sa aking pamilya. Dahil ang magulang ko, tatay ko, nanay ko ay wala na rin pong kakayahan. Kaya po pag sinabi, agad-agad po akong tumutulong na hindi na kailangan magsalita pa ang aking mga magulang. Ngayon po, natutunan ko po ito sa aking kaibigan na siya rin po ang tumulong sa akin kung paano po ako nakarating sa ibang bansa na wala po akong ginastos.
Ah, nalulungkot po ako dahil wala na siya, naaga siyang nawala, na namimiss ko po siya. Dahil turing niya talaga sa akin kaibigan na kapatid. Dahil hindi man niya ako kaano-ano. Taga Cebu po siya. Kaya ako po malalapit sa taga Cebu, Iloilo. Dahil po ay uh, karamihan pong nakasama ko Iloilo at Ilocos po yan. Nung ako po ay nasa Greece, four years ako sa Greece na talaga pong uh, wala tayong mapuntahan. Dahil uh, nahihiya naman ako sa kaibigan kong tumira sa kanya. Siyempre, may pamilya siya. Kaya po ako ay mayroon din mga kaibigan na kumupkop sa akin. Ano. Kaya namimiss ko po sila. Dahil iba po talaga ang tunay talagang kaibigan na kahit sa malayo, kagaya yung nasa umuwi na ng ibang uh, ng Pilipinas, namimiss ko siya. Pero nandyan lang siya, nagko-comment, nalalala ko, shout out sa inyo. At shout out din po sa mga taga Ilocos, uh, Iloilo, Cebu, thank you so much. Aklan, thank you so much po sa mga followers kong ma- mga seniors na talaga pong mahal na mahal nila ako. <laughs> Kahit pa pala na yung mabigyan mo lang sila ng atensyon. Kaya natutuwa po ako, may mga message sila sa akin, yung alam, ah, yun nga, Family Fernandez po, thank you so much sa inyo. Shout out po. Ah, hindi ko na kayo may isa-isa, mga De Los Santos po dyan sa Cebu at Iloilo. Thank you so much po. Um, ito lang po na video kong to, parang kwento ko lang po dito sa uh, pag hindi ka lumingon sa iyong pinanggalingan, hindi ka makakaro- makakarating sa iyong paroroonan. Napakaganda pong dapat yun lang lagi po ang nasa isip natin. Ano? Dahil hindi man tayo pinanganak ng mayaman, maswerte na po yung, yung pinanganak na may ginto na po ang kanilang kutsara. Ano? Tayo po ay uh, galing po tayo sa hirap. Kaya alam natin po tayong mga mahihirap na dapat po tayo ang mas nakakaunawa po sa mga mahihirap na kababayan natin. Yun nga po yung tinatawag na charity. Kaya po ako, more charity lang talaga po ako. Kaya ako ay nagpapasalamat talaga po na muli akong napunta dito kay Daddy Frankie dahil po siya po ay more charity na Tayo po ay bibigyan natin ng komento or yung mga tinutulungan niya na uh, kasi gusto kong po yung ganun. Doon ako nag-i-enjoy po. Hindi po yung tayo po makikipag-away. Um, nakaka-stress po yun yung puro tayong may galit kahit yan pa ay uh, mga content-content lang. Mas masarap po sa buhay yung Uh, iwas stress at the same time masaya tayo sa mga ginagawa natin. Ano po? Yun ang napaka-importante, yung masaya kung ano yung ginagawa mo. 'Di ba? Kasi pag lumingon ka sa iyong pinanggalingan, talagang makakarating ka sa paroroonan dahil po tayo, kung may respeto tayo at pagmamahal sa kapwa natin na hindi po tayo gagawa na anumang Um, labag sa batas or labag sa mata ng Diyos, tayo po ay makakarating sa ating paroroonan. Yan po ay napakasarap po na sabi nga kahit anong sama mong tao, magbago ka, tatanggapin ka. Alam mo naman yung sa kalooban mo yung magbabago. Sa totoo lang po, pag tayo ay nakakagawa ng hindi maganda, gaya po na ito yung galit, puot sa puso natin, kagaya sa akin po na medyo na-stress talaga ako, na-depress po talaga ako dito kay Doctor Love. Uh, pinagdadasal ko po yan. Ginagawa ko ang paraan para mawala yung hit ko po sa puso ko sa kanya. Kaya kung ano man po, sana maintindihan niyo po ako. At iyan po ay siguro unti-unti rin po yan magiging um, gagaling din po na sugat na yan sa puso mo. Dahil uh, iniisip ko na lang ngayon ay maging happy na lang at the same time tayo po ay tutulong sa mga beneficiary na talagang nangangailangan at the same time na ako na po sa sarili ko ay tutulong po na bukal sa kalooban ko na kahit hindi man tayo po mapagpasalamatan ng tao na yun na pinaabutan natin ng tulong dahil wala naman silang uh, channel at uh, sila po ay mga nagsusubaybay lang sa atin at yung may mga umihingi lang sa atin, ay yun po ay tinutugunan natin sa maliit na halaga at yung kaya lang po ni Malou Delos Santos. Ano? Ah, hindi ko naman sinasabi na ay, ang dami kong pera.
At kahit papaano po, hindi po tayo magima sasabihan na patay gutom dahil dito po sa Italia walang mga Pilipinong nagugutuman. Tandaan niyo po, pag masipag po kayo, ay talaga po makakamtan niyo ang pinakamasarap na buhay. Ano? At doon naman po sa, ayan, payo ko lang kay Doctor Love. Huli ko na itong banggit <laughs> sa iyo. Bahala na sa iyo yung sikapiso. Ay sana, ay bago mo ibuka yung bibig mo, ay isipin mo muna ng sampung beses na kung yun ay tamang sasabihin mo. Dahil alam niyo po talaga, napakahirap po pag nasabi niyo na yan. Ano? At uh, magsisi man tayo, nasa huli na, at least po yun ay nasabi na natin. Kasi pag nasabi na natin po ang isang bagay o salitang nakakasakit sa kapwa natin, hindi na natin po yan mababawi. Nakasakit na po tayo. Yun lang po ang masasabi ko. Thank you so much po sa mga nagmamahal po kay Malou Delos Santos at Rochelle Community. Thank you so much. Uh, dito po kay Rochelle at kay Dodong at Roel of Malalag. Uh, lagi natin po yan susuportahan. Um, Joynatics, thank you so much sa suporta niyo sa akin at uh, nandyan lang ako sa inyo kung hindi man ako magawa ng reaction, at least po ay lagi ko po kayong naaalala. Nandito na po kayo sa puso ko. Nakaukit na yan. <laughs> Ano? We love uh, Joy. Thank you so much po talaga. At uh, alam niyo naman, at uh, lalo ng kay Eden, ipapaalala ko sa, sa iyo, B, Eden, nandito lang si Tita Malou na handa pa rin tumulong sa'yo. Ayan, marami pong salamat at sana po patuloy niyo akong suportahan. At siyempre naman po, panoorin niyo yung video ko at i-like niyo po at i-subscribe niyo po ako. Dahil po ang lahat ng to ay para sa atin na mga tutulungan. Tinulungan niyo ako at tutulungan natin at sa inyo to na aking channel. Ako lang taga-kuda. Di ba? Eh, yun masarap po. Alam niyo po, iba ang pakiramdam ko po ngayon na parang uh, malaya tayo, na wala sa atin na parang nagkukontrol. Dahil ayaw ko sa po sa taga sa lahat yung may nakakontrol ba sa akin na parang may laging camera na nandyan na nakasubaybay. Kaya ngayon malayang malaya tayo na kahit ano pong gawin natin ay napakaganda po ang pakiramdam. Ayan, marami pong salamat. We love you so much. Suportahan po natin si Daddy Frankie, si Ballpoint Man.
Ah, lagi po natin silang susuportahan dahil po ay sila po ang yumakap bilang isang ano, at si Kapiso po, at siyempre naman po ay si ah, Salcedo po at si Marilyn Chang. Ako ay sabihin na ninyo na ba ay nandoon na si Malou de los Santos sa mga kalaban, mga antay, hindi po. Dahil pag alam ko pong mali ay mali. Pero kung alam ko naman po tama ang pinaglalaban nila, ako ay mananahimik na lang. Ano po? Maraming pong salamat. Sana po ay maintindihan niyo po ako. Pasensya na po. Dahil ito po yung talagang gusto kong mangyari sa buhay ko na malaya. Ang kalayaan ng bawat isa, iyan ay talagang sino man talaga hangad nilang maging maligaya, masaya, na walang stress. Ayan po, thank you so much po sa inyong lahat. Shout out kay Ate Benny Discalyar. Marami pong salamat. Bye-bye!